Hello guys! Tayo mag-i-insenso at kamanyang cleansing for today's video. Ngayon ay August twenty-five. Last Friday ng August, which is ghost month na rin, ano? So kailangan natin mag-cleansing upang hindi pumasok ang kamalasan at mga bad spirit sa bahay natin. Okay? Ngayon ay uh, naghanda na ako ng insenso at kamanyang. At may additional na rin na yung lumang palaspas ninyo, pwede nyong gupit-gupitin. Ayan o, kung mapapansin nyo. Mabisa rin pantanggal malas yan, tsaka pang alis ng mga bad spirits, ano? Yan. Kanina, nagparingas na ako ng uling. Tingnan natin kung okay na siya. Yun. Yun, lutong-luto na ang uling, ano? Nagbabaga na po. Sa isa natin kukunin. Mainam na pang tanggal malas to, itong insenso at kamanyang. Nilagyan pa natin ng uh, palaspas. Yung mga lumang palaspas nyo, pwede nyong gamitin, ano? Gagawin nyo to sa last Friday or last Tuesday ng taon. Mainam din pag ghost month. Pwede rin first Friday, ay first Tuesday and first Friday rin ng buwan. Pwede rin na New Year o December thirty-one, ganyan. Pagpasok ng taon, tsaka ending din ng taon. Yan, medyo mainit. Ingat lang tayo sa paso. Dahan-dahan lang. Ngayon ay fifteen minutes na lang kung di ako nagkakamali. Mag-aalas sais na ng hapon ngayong August twenty-five, twenty twenty-three. Nagkataon din ng ghost month. So pagsabay-sabay na rin natin. Habang gagawin nyo pala tong uh, cleansing ninyo, nararapat lamang ay magro-rosary kayo or magpi-play kayo ng rosary sa YouTube o download niyo na yung kahit yung tunog man lang sa rosary o kaya mag-pray lang kayo ng rosary. Sorrowful Mysteries. Kasi Tuesday, Friday lang po natin gagawin itong cleansing. Tuesday Mysteries or uh, Sorrowful Mysteries. Kunin na natin tong tripod kasi wala akong katulong ngayon. Patungan. Yan.
Kailangan din na bukas ang mga ilaw ng bahay para maganda ang pasok ng swerte. Ito, may, may nakapatay pa. Buksan natin. Yan. Kasi sa liwanag lang tayo. Iiwas tayo sa dilim. Yan, magbubukas na tayo ng mga kandila. Mainam din kung may Bible kayo is, yan, i-ano nyo sa Salmo ninety-one. Yan, kung nakikita nyo, Salmo yan, Awit ninety-one yan, ninety-one. Ayun. Awit ninety-one. Awit ng pagtitiwala sa Diyos. Yan. Lagi nyo bubuksan ang Bible nyo sa bahay nyo. Sa Psalms ninety-one or Awit ninety-one. Meron yan Old Testament with Psalms o kaya Old and New Testament na Bible version. Yan, ano nang time na natin? five, five, five forty-seven. Yan, mainam na yan. Pwede na tayo mag-start. fifteen minutes before alas sais ng hapon. Yan, eight twenty-five. August twenty-five. Pipiliin natin ang Sorrowful Mysteries.
The Holy Rosary.
Yan. Name the Father, the Son, Holy Spirit.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Amen. The Sorrowful Mysteries. I believe in God.
Tanggalin ang lahat ng negatibo in the name in Jesus Christ.
I believe in Jesus Christ, the Son of God the Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary.
In the name of Jesus Christ, tanggalin lahat ng negatibo. Lagay lang natin ang insenso.
He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, He descended to the dead.
Yan. Cleanse muna tayo ng ating sarili.
On the third day he rose again.
Yan.
He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father.
Lagyan natin lahat.
He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit,
Eh, mainam din itong pantanggal ng mga kulam at mga bati.
the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Mainam din itong pantanggal ng bati at kulam.
Amen.
Mga palipad hangin.
For the intentions of the Holy Father, our Father in heaven, hallowed be your name.
Lagyan pa natin.
Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us.
Yan, maputi na. Kailangan pumuti para okay na.
Lead us not
Pag itim pa yan, lagyan nyo pa ulit ng insenso kamanyang with palaspas. Yan.
the Lord is with you. Blessed are you among And blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Ayan. Ayan, maputi na siya.
Holy Mary, Mother of pray for us sinners, now and at the hour.
Oh. Kunin natin. Libot natin sa bahay.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women,
Medyo mausok, naka-face mask ako ngayon eh.
Holy Mary,
Name ng Jesus Christ, tanggalin natin ang negatibo niya din Jesus Christ.
Hail Mary, full of grace, the Lord Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your
Lagi niyong tatawagin si Jesus Christ. Dahil takot ang mga masasamang espiritu kay Jesus Christ.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
At syempre, bago kayo mag-cleansing, siguraduhin nyo rin na malinis ang inyong bahay physically. Kasi ang cleansing, paglilinis ng bahay spiritually. Yan. Tanggalin lahat ng negatibo at masamang espiritu sa area na to in the name of Jesus Christ. Amen. <clears throat> Sa entrance ng bahay, tanggalin lahat ng negatibo, walang papasok na masasamang espiritu, masamang tao sa bahay na to in the name of Jesus Christ. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Tanggalin lahat ng negatibo, lahat. In the name of Jesus Christ, our Lord. Tanggalin lahat ng negatibo at masamang espiritu. At lahat ng mga masasamang tao ay huwag pumasok sa kubo na ito. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Pausukan nyo lahat ng area nyo ng bahay. Tanggalin lahat ng negatibo at masamang espiritu. In the name of Jesus Christ, our Lord, tanggalin. Sunugin at tupukin lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Sunugin at tupukin lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Ito salamin to.
Sunugin at tupukin lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Salamin yan. Sunugin at tupukin lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. C R, mga C R yan. Sunugin at tupukin lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Pinakasulok-sulok. Inyong bahay, ingat-ingat lang, madulas, kakaulan lang. Sunugin at tupukin lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Sunugin at tupukin lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Pabayaan muna natin siya dyan. Sunugin at tupukin lahat ng negatibo at masama espiritu sa area na to in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Yan, nakikita nyo pumuputi. Ibig sabihin yung area, wala siyang bad spirit. Kasi itong area na to regular laging kini-cleanse. Every <clears throat> two weeks kini-cleanse to. Every month. Every two weeks. Pag umitim yan, may indikasyon yan o may symptoms ng bad spirit na naglalagi dito. Dati, noong twenty twenty, maitim yan. Maitim yan yung twenty twenty. Ngayon, twenty twenty-three na, puti na siya. So, wala na siya indikasyon may bad spirit sa paligid. So, kunin na natin. Akyat tayo sa taas. Kunin na natin. Baba na tayo. Pasok na tayo sa loob ng bahay. Tuloy-tuloy lang ang rosaryo.
Grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Kung wala kayong kasama, i-play nyo na lang sa YouTube.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Sunugin natin po kung natin negatibo in the name of Jesus Christ, the Lord.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Dining table.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Sunugin natin po kung natin negatibo. Area na to in the name of Jesus Christ, our Lord.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Jesus Christ, our Lord. Amen. Lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, our Lord.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Amen. Sunugin natin po kung lahat ng negatibo sa area na to in the name of Jesus Christ, our Lord.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Amen.
Amen.
C R.
Sunugin na ito po lahat ng negatibo sa area na to.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
In the name of Jesus Lord. Amen.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
Sunugin na ito po lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Oh Lord, Amen.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
Bigyan pa ng maraming biyaya ang area na to, maraming pagkain.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
At maganda pang pagsasama. In the name of Jesus Christ, Lord, Amen.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Sunugin na po lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, Lord, Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Okay, marami pang pwedeng maging biyaya sa area na to at marami pang maluto ng mga pamasarap na pagkain in the name of Jesus Christ, Lord.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
Amen.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Sunugin na tupukan ang mga negatibo sa area na to in the name of Jesus Christ, Lord.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Amen.
Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need your mercy.
Sunugin na tupukan lahat ng negatibo in the name of Jesus Christ, Lord. Amen.
The fifth sorrowful mystery is the crucifixion. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Maraming salamat sa buhay at biyaya pinagkaloob niyo sa amin, Lord Jesus,
Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen.
Lord the Father and Mama Mary, maraming salamat po sa buhay at biyaya na natatanggap namin at protection sa lahat ng masasamang kalaban, spiritually and physically.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Amen. Ilayo nyo kami, ilayo nyo kami sa lahat ng masama, sa mga masasamang demonyo, masamang espiritu, dyablo, engkanto, at lahat ng mga panganib, eh, ilayo nyo kami.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Amen.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Tanggalin lahat ng negatibo sa area na to. In the name of Jesus Christ, Lord. Amen.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Walang papasok na kahit sino demonyo sa mas masasamang loob sa area na to at sa kwarto na to.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
In the name of Jesus Christ.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Amen.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Amen. Sakit.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Ito, computer table, yan.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Mga source ng pera nyo. I-cleansing nyo rin para matanggal lahat ng negatibo at masasamang espiritu.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Amen.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Pababa na tayo.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
At lalabas na natin ang
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Insenso. Panatilihin lagi nasa entrance ng pintuan ang insenso at kamangyan.
Holy Mary, Mother of God, pray for us.
Lalo na ang ngayong ghost month. Ito ang gate namin. <clears throat> Kaya binututukan natin negatibo hindi sa Lord. Yan, tingnan nyo po, oh, puting-puti. Napakaputi ng usok, indikasyon na walang negatibo sa area na ito. Sa three year, sa three years namin pag-iinsenso, ayan, okay naman ang financial namin. At wala naman kami mga sakit, wala naman mga pag-aaway-away. Maganda naman din ang pag-iinsenso upang makaiwas sa mga gulo at negative na energy sa mundong ito. Marami pong salamat sa panonood sa akin at sa uh, mga ginagawa ko na pagki-cleanse. Naway bisitahin nyo rin ang aking mga live stream tuwing umaga at gabi. Maraming pong salamat sa panonood. Thanks for watching. God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo. Amen.